Pangmalakasang collaboration, Coco Martin, magdedirect ng ilang eksena sa Pamilya Sagrado. Sa kabila ng tagumpay na ninanamnam ngayon ng kanyang seryeng FpjBatangQuiapo, hindi pa rin nakakalimutan ni actor-director Coco Martin ang isang bagay na likas sa kanyang bilang artista at tao, ang tumulong sa kapwa upang mas maging kapaki-pakinabang ang isang bagay. Sa ulat ng TV Patrol ngayong gabi, ibinahagi ni Tanggol na magdidirect siya ng ilang eksena sa hit political at suspense drama series na Pamilya Sagrado.
Isang malaking karangalan sa akin na ma-direct ko si Kuya PJ at yung lahat ng mga veteran actors dito.
Mula lokasyon hanggang sa paraan upang maisagawa ang mga take ng eksena. Kitang hands-on ang aktor upang mas maging maganda at kapanapanabik ang bawat tagpo. Ayon pa kay Coco, eto raw ang unang pagkakataon na siyang magdidirect sa isang serye na hindi siya involved bilang artista. Kaya masarap raw sa pakiramdam na nagagawa niya ang pagiging instant full-time director. Samantala, hindi rin nagpapatalo ang nasabing serye na pinagbibidahan ni Piolo Pascual, Kaluchari at Grae Fernandez pagdating sa online views. Kamakailan lang ay nagtala rin ito ng all-time high views sa Kapamilya Online Live sa YouTube, habang lumalaban din ito sa TV ratings laban sa katapat nitong suspense drama. At kita rin ang suporta ng advertiser sa nasabing serye.